So, ito na si Tatay WalkerVlogger mga kalakbay. So, dinadumog na siya ng tao. <laughs> Dahil mga kabataan, no? So, di na rin siya tumitigil eh. Ito na. Ayan si tatay, oh. Tatay, oh. Ang dami ng tao dito. Oh. Ayan si tatay. Ang bilis maglakad. <laughs> So, okay na rin. Nakalapit tayo konti. Ang daming tao, oh. <laughs> So, sigurado hindi tayo makakalapit ng todo kay tatay nito, pero proud na rin tayo, nakamit natin si tatay ng ano, ng malapitan. So, yun na. Yun na yung arko ng ano, arko ng Aparri. Aparri na po. Kahit maulan. Sarot kay tatay, naabot niya to. Luzon, Visayas, Mindanao, nasa Aparri na si Tatay WalkerVlogger. Ayun na si tatay, oh. Sana may bumuhat kay tatay. <laughs> Wala na. <laughs> Hindi, nakuha ko siya ng malapitan doon eh. Dapat wala lang inangat sa taas, oh. Hindi makita si tatay eh. Dapat sana na-manage ng pulis, no? Dapat narangan, no? Yun lang. Daming tao, oh. Oh. Antayin natin lumapit dito kung makuha natin siya. Ayan. Ayan, didiretso na si tatay doon. <laughs> Oo na. Wala tayo makipagbrasuhan doon. Masaya tayo nakita natin si tatay. Daming tao. Oh. Grabe, ang ganda ng pag-welcome kay tatay dito. Oh.
Pwede, ano pwede? Hindi namin nakita.